Bilyon-bilyon piso pong ipinangako, pero sa maraming lugar, patak-patak pa rin ang tubig. According to the Local Water Utilities Administrations or L U A, there are over one hundred local water districts that entered into J V As with different water providers, all with the goal of improving water services. Here's a video recap of what happened during our last meeting. Comsec, please show the video. Ano na natanggap natin mula sa programa hanggang dito sa Senado tungkol sa bulok na serbisyo ng PrimeWater? Walang sapat na supply, mahinang pressure, walang abiso kapag may interruption. At ang tubig na lumalabas sa gripo ay malakulay o rock, minsan ay mabaho pa. Nakakuha kayo ng seventy-five J V As, Joint Venture Agreements. Di ko alam kung anong ginawa ninyo, is it magic ba or whatever. Let's go to the Water District. Nangako kayo na in the next five years, nung pag-sign nyo ng J V A, kayo ay magpa-pump in ng nine hundred four million pesos na investment. Pero bakit hindi po na-fulfill yan? At pagkalipas ng five years, sixty-two million lamang ang na-invest ninyo. At ito ang dahilan kung bakit napakabad ng service.
And the water district can get the bond or can uh, actually ask uh, Prime to to comply, or they can uh, pre-terminate if they don't want anymore. If marami na po talagang breaches.
Ang kaso, ang ginagawa ng PrimeWater, pupunta siya sa korte para kumuha ng T R O. And more often than not, nag-grant yung T R O.
Yes po.
Kung maaari po, eh, pumayag na sa amin ang Prime na kami lumaya na.
Para kayo mapreso, ganun.
Kami po ay hindi makakilos ng ayos.
Sana palayain na lang po nila kami.
Na makagawa kami ng paraan dito on our own na hindi na po sila involved.
The committee is hereby ordered to issue a subpoena duces tecum to the officers of PrimeWater to bring all the pertinent joint venture agreements between PrimeWater and concerns water district. Today, our focus is on creating immediate and tangible solutions. Sana bago magpasko, maayos na ang tubig ng milyon-milyon natin mga kababayan. And we can start by looking at the developments that took place since our first hearing. Lalo pang dumami ang natanggap naming reklamo ang siste. May mga kasuhan pang nangyari. Kasuhan kaming nababalitaan. May mga termination na ng J V As, pero para sa maraming lugar, hindi pa rin nagbabago ang sitwasyon sa tubig.
Sa iba naman may kaunting pag-asa tulad ng Santa Cruz, Laguna, San Fernando, Pampanga at Dasmariñas dahil nakapag-take over na ang kanilang mga water districts. Pero pa- paano nangyari yon? Political will. Matapang na nagdesisyon ang kanilang mga L G U na isuspindi ang mayor's permit ng PrimeWater na nagbukas ng daan para makapag-take over ang mga water district. What is the legal basis for this suspension? Under the local government code, L G Us have the authority to regulate all business operations within their jurisdictions, including the power to issue, suspend, or revoke business permits as part of their police power under the General Welfare Clause. Ito mismo ang ginamit na batayan ng mayor ng Santa Cruz, Laguna. Pumunta mismo ang aking Senate team sa Santa Cruz, Laguna para magsagawa ng inspeksyon. Tingnan po natin sa video kung ano po nangyari isang buwan matapos mag-take over ang Santa Cruz Water District. Can we show the video? Mula sa Santa Cruz, Laguna, si Mayor Benjo Agarao, Mayor.
Sa ngayon po, dahil sa persistent unresolved records sa services ng PrimeWater, ang kaya po ninyo po na isuspend ang business license at permit ng PrimeWater habang hindi nila nabibigyan ng lunas ang complaints ng water consumers. Ngayon po ay uh, pinirmahan na po natin at effective na po natin yung Executive Order number forty kung saan po sinususpende po natin yung uh, business permit po ng PrimeWater Infrastructure Corporation. Iniaatas po natin na ang Santa Cruz Water District po ang uh, magbibigay muna pansamantala ng serbisyo ng tubig sa ating uh, mga kababayan.
Kailan po na-turn over yung Santa Cruz District Water from the operations po ng PrimeWater?
Kami po ay nag-take over noong uh, October three, nung na-serve na sa amin yung uh, Executive Order number forty. Nagkaroon ng isang commotion doon sa isang pumping station kasi nagkaroon ng illegal detention sa side ni PrimeWater at nakulong yung aming pump operator doon sa loob.
Hmm.
Labing pito po yung aming tinake over na pumping station. Which is, din sa labing pito po ngayon, sixteen of that originally ay kay Santa Cruz Water District talaga. Pero nagkaroon lang kami ng sudden problem during our takeover kasi kumuha kami ng mga water laboratory test. Pero na meron po tayong nine pumping stations na nag-fail doon sa total coliform parameter, meaning bagsak sa Philippine National Standards for Drinking Water. Dahil po bagsak siya, napilitan po kami mag-shutdown ng siyam na pumping stations doon sa labing pito. Nagkaroon talaga po kami ng water shortage during our takeover.
Nagtulong-tulong po kami doon, nag-clearing kami doon sa mga pumping station. Umabot siya ng almost a week. Currently ngayon, pasado na po lahat, kaya kami ay working na dun sa labing pitong pumping. Pinaroject natin, linisin po yung mga pumping station. Ito po yung isa dun sa mga bago natin na device. Ito yung chlorinator.
Ayan, sir, kamusta po yung kalidad ng tubig ngayon, sir, na napalitan na po ng Santa Cruz Water District yung operations ng water?
Sa ngayon, medyo okay naman na hindi tulad ng mga nakaraan kasi ng mga nakaraan talaga minsan borak yung lumalabas. Pero ngayon na okay na, malinis na. Kaya may gamit tayo para sa akin.
Malakas ang tubig. Dati noon eh, medyo baga may dumi-dumi. Ngayon, hindi na.
Okay siya ngayon, hindi siya mabaho. Kasi inaamoy ko siya dati, eh, malansa talaga. Eh ngayon, minsan napapangsabaw na namin sa sinaing. Nakatipid-tipid na sa mineral. Kasi dati mineral na talaga. Mas okay siya ngayon.
Makikita po natin sa video naging improvements sa kalidad at supply ng tubig sa Santa Cruz, Laguna. Pero sabay nito, kailangan din natin balikan ang usapin ng laboratories. Matatandaan po natin na noong nakaraang hearing, dalawang D O H-accredited laboratories ang pinaimbestigahan natin, ang Cosmo Lab at Scientia Tech. Agad ito inaksyonan ng Department of Health at pareho silang na-issue ng cease and desist order. Yun, buti sa inyo. Dahil sa erroneous at fraudulent water test results, ibig sabihin dinoktor yung mga resulta ng water test nila. Annual na nga lang ang ginagawang physical at chemical testing pero may typographical error pa sa result. Kung typo lang daw ang mga ito, the D O H must still answer. How reliable are these laboratory results that certify Prime Water's compliance with the Philippine National Standards for Drinking Water, especially when these numbers determine the safety of every glass of water reaching Filipino homes? San Fernando, Pampanga, madalas po na reklamo rin ng mga residente ang kulay kape at maduming tubig, pero ayon sa Prime Water, pasado na ito sa standards. The same issue was brought up to in our previous hearing. Kaya naman po, naglabas si Mayor Vilma Caluag ng suspension order sa business permit ng Prime Water noong November seventeenth, twenty twenty-five. Ayon sa L G U, isang taon at siyam na buwan na puro pangako ang narinig nila mula sa Prime Water. May mga ginawa umano ang kumpanya pero kulang at hindi po sapat. At base sa obserbasyon ng L G U, malinaw na hindi kayang mag-comply ng Prime Water sa kanilang obligasyon. Sa Dasmariñas, Cavite, makikita natin kung ano ang nangyari sa actual na takeover ng water district matapos suspindihin ang business permit ng Prime Water.
Ilang araw lamang matapos ang turnover ng November seven, November seven, pumunta po ang aking Senate team sa Dasmariñas. At sa video ipapakita namin ngayon, makikita ang totoong kondisyon ng mga pumping station, ang naging tugon ng Dasmariñas Water District at ang mga hamon na kinaharap nila sa unang linggo ng resumption. Video please.
Matanda na ako eh. Mapipilayan pa ako sa tuhod. Naiigib ko. Kaya naiiyak ako dahil mahirap umigib eh. Kasi nahihirapan na rin ako mag- mag-igib eh. sixty years old na ako.
Yung mga nakapadlock kasi na pump station, we have, we have to do it. We have to open it. Kasi kung hindi namin siya gagawin, hindi namin siya ma-operate. Marami kaming mga sasakyan na, na ipinagamit kay PrimeWater dahil din sa joint venture uh, agreement natin. Kinukuha na sana namin yung mga facilities na sa amin. Kinukuha namin yung mga susi, yung mga offices. Kasi since kami yung nag-operate, eh, we, we just want to make sure na walang magiging possible ng sabotage. Pumasok kami doon kasi kailangan namin ng mas mabilis na funds. Noong una, ang iniisip namin is mas mabilis kasi ang mga, ang mga private na mag-deploy ng tao, mag-deploy ng equipment, mag-deploy ng technology. Kasi kumbaga, control nila yan. Yun, yun yung isa. But uh, to, to answer kung anong uh, scope, basically lahat. Lahat ng operations, lahat ng maintenance, lahat ng capex, septage, uh, water treatment plants, uh, water sources, lahat yun uh, kasama sa J V A na supposedly uh, gawin ni PrimeWater. Hindi naman bilang ng projects na na-install yung target natin, but yung commitment natin to improve yung water supply system sa area. Nagkaroon ng parang clean-up drive dun sa water source. After all, to make sure na yung water quality natin hindi maaapektuhan. Nakikita namin sa social media namin na sobrang ganda ng reception and eh, may mga nag-reach out na rin sa L G U natin na pinapasalamatan yung naging actions na yun. And at the same time din, sinusupport nila yung current na ginagawa namin. Nung nagkaroon kami ng meeting with the barangay captains, nakikita ko sa mata nila yung, yung hope.
Hindi na kami mahihirapan o magpupuyat para magkaroon ng tubig. Kumbaga sa ano yung gamit eh, nabawasan na.
Pupunta kami doon sa Prime siguro. Araw-araw pinupuntahan namin yan para humingi na kami ng tubig. Wala rin. Hindi katulad ngayon na, tingnan mo, last night pa lang, mayroon na. Saya-saya kasi kanina naghugas ako, may tubig na. Sabi ko, matulog na talaga. Last night pa lang yun. Maaga na lang kami nakapahinga na, hindi na kami yung dati dami dito nakapilang tao, pati doon. Parang hanggang gabi, yun na ang inisip nila, tubig, tubig, tubig. Ngayon tahimik, wala na.
Sana ibalik mo agad ang mga sasakyan ng Dasmariñas Water District, lalo na't mga red-plated itong malinaw na pag-aari ng pamahalaan at nakalaan para sa serbisyo publiko. Sa kabila nito, saludo ako sa mga L G U at local water districts na mabilis at matapang na kumilos para protektahan ang kapakanan ng kanilang constituents. Ito ang klase ng serbisyo publiko na dapat tularan. Ang tubig ay karapatan ng tao, hindi pribilehiyo. Para lubos natin maintindihan ang kabuuang sitwasyon sa buong bansa, nagsagawa kami ng isang malawakang survey sa lahat ng water districts na may joint venture agreements with major water providers. For Prime Water's seventy-five J V As, seventy local water districts responded to a survey, giving us a comprehensive view of their operational concerns. Sa seventy po na yan, sixty-one local water districts ang nagsabing hindi sila satisfied sa serbisyo ng Prime Water. Mas nakakalarma pa, karamihan gusto nang kumalas. twenty-four water districts ang nag-issue na ng notice of pre-termination. Tatlo ang nag-terminate na. At twenty-five pa ang naghahanda na magsimula ng pre-termination process. Ibig sabihin, fifty-two out of seventy local water districts o higit kalahati ay pumasok na sa proseso para makaalis sa kanilang J V A. Sa madaling salita, karamihan sa kanila gusto na pong makalaya. Please release me, let me go. Ika pa nga ng isang kanta. But only a <laughs> I don't love you anymore. But only a minority have the capacity to actually take over. Among the fifty-two local water districts that are already in the pre-termination or termination track, only around twenty-one have both the technical and financial capability to assume full control. Ibig sabihin, marami ang gustong kumalas, pero karamihan ay walang sapat na kakayahan, kulang sa pondo, kulang sa tao, at nalilito pa sa legal na proseso. From our survey findings, one issue stood out louder than the rest: Prime Water's failure to deliver on its promises. The survey painted a clear pattern. CAPEX that looks big on paper remains largely undelivered. Projects that should have helped barangays are delayed, unfinished, or never started at all, from new water sources to pipeline rehabilitation. Financial red flags are also everywhere.